Oh, mukbang tayo mga idol oh. Um, oh. Mukbang ng nilagang gulay. Nilaga lang yan. Ano? Pagod ang ano, labanan. Yan. Magandang araw po ng Martes. Happy birthday! Paling pa rin. Hmm? Kalamansi nga pala oh. Kalamansi lang. Tsaka ano, pamatay na. Masarap nito. Hmm. Yan, kalamansi. Kalamansi lang ilalagay. Lamang sili. Hmm. Hap. Apa? Mm. Ah, tunog eh. Ang buto. Itapon. Mamili, pasensya na ah. Hindi ako nakakabisita. Hap. Ano? Hap mga alamang. Ang taga, balat. Hmm. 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 Hap. Umulan. Dito ako sa kwarto ko. Yan oh. Hmm. Hmm. Umulan eh. Walang trabaho. Hmm. Kaya magmukbang na lang. Salamat sa mga nanonood pa sa aking YouTube. Kahit kaunti nanonood, okay lang. Sa sambayan. Dadami din yan. Hmm. Hmm. Bawang lang. Mga asin. Kasi maalat yung ano, alamang. Tapos lagyan ng kalamansi.
Nilagyan ng kalamansi yung ano, nilaga. Wala eh, walang pasahog. Walang toyo. Walang mantika. Walang ano. Yun lang. Bahala sila kung kakain sila. Basta ako, kakain ako. Hindi ako Martin tao eh. Hmm. Pag parte-arte ang buhay mo, wala. Pero kung gusto mo puro masarap ang ulam, ah, wala. Magtrabaho ka na maganda. Trabaho ka mabuti. Ako, walang trabaho eh. Kaya ako tiyaga dito. Tiyaga na lang ako sa ganitong ulam. Hmm. Grabe ang ulam, kaya hindi mapagtrabaho. Kaya ganito lang ang ulam. Hmm. Pag ako nagkakwarta, ang trabaho, bumibili ako maraming ulam.
Pa, oh. Pa.
Yan. Naku na, tabi mo na yan dyan. Pakain mo kay Fred. Tama na ako dito sa ganito eh. May spaghetti, eh ako. Hindi ako mabubusog dun. Ito ako mabubusog sa ganitong ulam. Hmm. Nilagang sitaw na talong. May bawang. Lagyan ko ng bawang. Ah, lagyan ko ng kalamansi. Hap. Wala akong arte sa katawan eh. Bata pa lang ako, ganito ang ulam ko. Oh, pili. Nasanay akong ganito ang ulam.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Ayos. Ulit na. Mm. Papatak ang luha ko pag ganito ang ulam ko lagi. Tumutulo ang luha ko. Naalala ko ang ganitong ulam pag nung ako bata pa. Salamat po sa inyong lahat. Kaya nakas nakasama ko sa isa namang kainan. Nabusog na naman po. Ano po? Mm, finish. Baka sabihin nyo hindi. Mm. Papo. Ay, maraming pong salamat sa inyong lahat. Mm.